Hoy, maliit na babae. Sakit ka talaga sa ulo.
Mas mabuti pa, huwag mo kaming inisin.
Ang cool! Gusto niya akong awayin? Tapos yung boyfriend ko naglalaro ng football?
Gigi, may sinasabi ka ba? Bro Basti, mag-focus ka sa game. Gigi, wag mo ako storbohin. Hindi ako nakascore dahil sa'yo. O game na, bilis!
Walang pakialam sa'yo yung boyfriend mo.
Kung lagi mo kaming ire-report tsaka isusumbong, lagot ka sa amin. Makinig kayo, 2-meter girls! Pabayaan niyo nga ako! Pwede ba? Huwag niyo nga akong awayin!
Ano?
Ano? Wala ka bang naiintindihan?
Wala ka bang naiintindihan? Hello everyone!
Hello everyone! Kayo yung walang naintindihan! Pabayaan niyo ako!
Girls, anong nangyayari? First day after vacation, nag-aaway na nga kayo dyan? Anong problema? Huwag kang makialam, Bunny. Kaming bahala dito.
Oh, poprotektahan ako ng mga bunnies ngayon!
Sa tingin ko, si Cindy tsaka Taya, masyadong feeling bossy dito sa school.
Alam niyo ba yung mga rules dito, ha?
No fighting! Girls, hello!
Girls, wag nga kayo maingay dyan. Pwede bang umusog ka? Baka tamaan kita eh.
Naintindihan niyo? 2-meter girls?
Bunny, hindi ko maintindihan bakit kayo nakikialam.
Oo nga, problema namin to kay Gigi. Hindi ko maintindihan, nasan ba yung administrators dito sa school? Okay, hindi na kami makikialam dito. Mas maganda, tawagin na lang namin yung mga admins.
Sawang-sawa na ako sa mga bunnies na yan tsaka sa'yo.
Alam niyo girls, lagot na kayo. Tignan natin. Hello, football players!
Hello, football players!
Rats, anong nire-relax-relax nyo dyan, ha? Napagod ba kayo after New Year's break? Hindi nyo ba nakikita kung anong nangyayari doon sa locker room? Si Cindy tsaka Taya nakikipag-away kay Gigi.
Ha? Seryoso?
Bakit kami makikialam sa business ng iba? Aber?
Baka naman may ginawang masama si Gigi.
Well, kasi baka naman kayo yung admin ng school na to.
Kayo dapat yung nagpapanatili ng kaayusan.
Tapos nakaupo lang kayo dito, pinag-uusapan yung mga guys. Tungkol sa mga guys na wala naman sila.
Guys?
<laughs>
<laughs> Okay, Bunnies, pupunta na kami. Aayusin na namin. Basta wag lang kayong mamersonal. Nakaka-hurt. Aha, ayusin nyo. Anong tinitingin-tingin nyo dyan? Circus ba to o ano?
Ano bang ginawa ko? Nakatayo lang kami dito, wala kaming ginagawa.
Huwag niyo silang pansinin, naistorbo lang namin sila sa importante nilang pinag-uusapan.
Hayaan
Hayaan natin gawin nila yung trabaho nila. Tapos na yung bakasyon.
Wow, kumampi sa atin yung mga bunnies. Oo nga, ang swerte ng araw na to. Si Nat ngumiti sa akin.
Guys, nababaliw na ba kayo?
Sino nakikipag-away dito, ha?
Wala kaming ginagawang mali. Naglalaro lang kami dito ah.
Administrators, finally! Nandito na kayo! Itong dalawang to, inaaway ako!
Makinig kayo, girls. Nasa lazy mood kami ngayon ni Yana. Hindi namin kayo padurusahan.
So, magpre-pretend kayo na nagkabati na kayo at wala kayo dito. Okay? Malinaw?
Okay, cool!
Girls, ang swerte nyo ngayong araw! Thank you, Bro
Basti! Thank you, Rats.
Nirerespeto ko kayo. Hi, miss ko na yung bakasyon.
I agree, Layla. First day pa lang ng school, may problema na.
Nanalo ko! 10-6! 10-6! Rats, congratulate nyo naman ako. O ba't masaya ka dyan? Maglaro ulit tayo.
Thomas, yung lolo't lola mo yung magko-congratulate sa'yo.
Yung paborito nilang apo.
Yeah! Bro Basti! Thank you, Ice. Pizza. Girls, para sa inyo to.
Thank you. Nasaan ba si Blandy? Oh, ayan na siya oh.
Hello everybody! Boyfriend, i-order mo ako ng hot chocolate. Girls, nasa good mood ako. Ginagawa ng boyfriend ko lahat ng sinasabi ko.
At anong ginagawa niya?
Oo, love na love niya ako.
Blandy, buti naman dumating ka. Eh bakit naman sa first day of school, late ka ha?
Ha? Girls, si Teacher Mike ba yon? <laughs> Hello, Teacher Mike. Hindi kita nakita dyan. Natagalan kasi si George sa paglilinis ng car niya. Puno ng snow. Oo, may car siya. <laughs> Nagsisinungaling ba si Blandy? Paano magkaka-car si George?
Meron talaga siyang kotse. Nakita ko. Supra. Oo, kanina sa parking lot habang nagda-drive siya. Lahat na shock. Ah, pizza. Igawa mo si Blandy ng chocolate. Gawin mo extra thick, no?
George, lahat ng chocolate namin thick.
Oo, yung chocolate namin galing sa pinakamagandang manufacturer. Narinig ko yung chismis. Bumili ka daw ng kotse? Hindi chismis yun. Bumili talaga ako ng kotse.
Wow, bibili rin kami soon.
Oo, konting ipon na lang, magkakakotse na kami. Guys, punasan nyo yung laway nyo. Gumawa na lang kayo ng chocolate.
Oo na, ginagawa na namin.
Bumili ka lang ng kotse, naging mayabang ka na show off.
Hello everyone! Oh, mascot, nandito ka na. Hi! Hi, Bunny! Hi! Girls, anong inumin natin? Diana! Gaano kayo katagal magbebeso-beso ni Blandy kapag nagkikita tayo? Pwede ba at least wag mong gawin sa harapan namin? Girls, wag na kayo magselos kay Blandy. Ano ba? Girls, I'm sure hindi magtatagal yung friendship na yan.
Friendship yan until the first competition.
Girls, sa tingin ko ang cool na friends na tayo ng mga frogs. Tingnan nyo, walang problema. Hindi na nila tayo iniinis. Diana, kung ako sa'yo, hindi ko pagkakatiwalaan yung mga frogs. Lalo na yung Blandy. Diana, meron kang best friend. At ako yon. At kung gustong agawin ng Blandy na yan yung lugar ko, sige, i-announce mo sa lahat. Okay na girls, settle down. Girls, ang weird nyo ngayon. I mean, ang cool diba kapag friends tayong lahat? Pizza, pwede ba kitang makausap sandali?
Blandy, eto na yung chocolate mo.
Blandy, hindi ko maintindihan. Hindi ba kayo mapaghihiwalay ni Diana, ha?
Shenya, ano ba? Nagsiselos ka? Binibigyan ako ng damit ni Diana para sa mga dates ko. Ngayong gabi, bibigyan niya ako ng blue dress with train.
So, friend mo si Diana dahil sa mga damit, ganun?
Hindi lang yon.
Blandy, nasaan na yung thank you, George?
<laughs> Thank you, George.
<clears throat> George, bakit hindi mo man lang sinabi sa kaibigan mo na mayroon kang kotse ha? Mike, humble ako eh. Makinig ka, humble boy. Ayokong nalilate yung mga estudyante dito sa school. Tsaka pwede ba, wag mong pagyabang yung Supra mo. Hindi ko naman pinagyayabang. Kaso lahat gustong sumakay sa kotse ko eh.
Hindi ko maintindihan. Sinong sumasakay sa kotse mo, ha?
Ah, kanina yung mga football players sumakay.
Hello, Bunnies. Anong orderin nyo? Masarap yung chocolate namin. Hello, pizza!
Hello, pizza!
Gusto kong ilibre yung favorite team ko ng pinakamasarap na hot chocolate para hindi na sila magtampo sa akin. Hindi makakatulong yan. Diana, hindi ka makakatakas dahil lang sa chocolate. Magsi-sleep over kami sa'yo mamaya at igagawa mo kami ng maraming popcorn. Okay, it's a deal.
Girls, pwede ba akong sumama sa sleepover nyo?
Mascot, pang girls lang yung sleepover. Okay, 5 chocolates. By the way, meron din kaming masarap na popcorn. Yung mga basketball players yung pa-orderin namin ng popcorn. By the way, nasan sila? Wala sila sa cafeteria ngayong araw, baka nagpa-practice. Ililibre tayo ni Diana ng chocolate para makalusot. I'm sure. Girls, ano ba? Huwag na kayo magselos kay Blondie. Tama na.
O tama na yung away. Mag-chocolate na tayo tapos mag-practice na tayo. Pinramis nyo yan.
Okay, uminom na tayo ng hot chocolate tapos mag-practice.
Okay, uminom na tayo ng hot chocolate tapos mag-practice.
Inis na inis na ako sa mga bunnies na yan. Gusto ko silang gantihan. Eh ikaw, Cindy. Ako rin. Eh paano natin sila gagantihan? Wala naman tayong magawa sa kanila. Ang best option ay agawin yung mga basketball players nila. Ano sa tingin mo? Good idea. Pero sa tingin ko hindi naman realistic yan. Realistic to at gagawin natin ngayong araw yung first step. So una, ibibigay natin sa kanila tong dalawang cute toys. Taya, baliw ka ba? Hindi naman nila kailangan yung mga yan. Toys? Well, bigyan natin sila ng something from us. Tapos, sprayan natin ng perfume. Taya, baliw ka. Pero gusto ko yung idea. Cool. Okay, eto. Siguraduhin natin na mapupunta sa kanila yung amoy natin. Hindi nila mamimiss to. Ano ba yan? Nakakatawa! Anong ginawa nila sa phone ko? Kung alam ko, sinabi ko na sa'yo agad.
Oh, hello girls. Anong hinahanap nyo?
Hi! Anong hinahanap ko? Yung phone ko nawawala. Ninakaw!
Well,
Hindi ninakaw. Prank lang.
Eh sino naman kaya gumawa niyan ha? Ah, kaya pala hindi mo binabasa yung mga text ko ha?
Sige Dima, sigawan mo ako dahil hindi ako nagbasa ng text. Ninakaw nila yung iPhone ko. iPhone! Alam mo yon, yung may Apple? iPhone!
Gaya ba nito ha? Tama na nga yan. Alam nyo naman kung ano yung iPhone eh. Sino ba huling kinausap mo, Loren ha?
Kinausap na namin yung buong school ngayong araw.
Oo,
Umupo kami tapos kinausap sila. Oh my God, kinuha nila yung iPhone ko.
worried lang si Loren kasi may picture siya doon na naka-underwear.
Nancy, ano ka ba? Anong sinasabi mo? Di ba sinabi ko sa'yo, secret?
Oo. Sana na lang hindi lalaki nakakuha ng phone mo. Lalaki?
Kapag print nila yung picture, tapos dinikit nila sa buong school, hindi ko kakayanin yon. Di mahanapin mo yung iPhone ko.
Loren, sabi ko sa'yo eh, wag mong patayin yung GPS mo.
Oo, alam ko.
Eh anong gagawin natin ngayon? Hindi naman kami detectives eh.
Hello, football players. Nakita niyo ba yung mga basketball players?
Hindi namin nakita.
Nakita niyo ba yung iPhone ko, yung may orange case? May picture kasi siya doon na naka-underwear. Nancy, isa pa. Hindi namin nakita yung iPhone mo.
Hindi kami interesado sa iPhones.
Interesado kami sa mga basketball players.
Anong pabango yun? Ganun yung amoy. Oo nga, parang maasim.
Nasusuka ako.
O bago ka masuka, hanapin natin yung iPhone mo. Oo, kakalkalin natin lahat ng bags dito.
Thank you, boys! Savior ko kayo! Huwag ka masyadong excited. Mga pangit. Mga pangit yung mga bunnies. Ano? Huwag niyo kaming gagalitin. Chicken? Nakakatawa. May idea kayo girls kung kanino galing yan? Oo, kay Taya tsaka Cindy. Hindi ko alam kung anong gusto nila sa atin. Mga manggagaya. Diana, pwede ba natin silang kausapin as adults? Hindi. Nakalimutan niyo na ba kung ano yung pinag-usapan natin? Ano yung rules natin dito sa school? No fighting. Girls, ignore. Ignoring is the best way. Para dyan kay Cindy tsaka Taya. I agree, mapapagod rin yan sa kakagulo sa atin.
To be honest,
Naiinis ako. Dumating dito sa school yung dalawang yan, akala mo kung sino? Girls, gusto nilang dalawa mag-show off. Girls, napansin niyo ba na yung mga dumarating dito sa school na gustong mag-show off, wala namang nangyayaring maganda sa kanila at the end. So, wag na nating pansinin yung Taya tsaka Cindy. I agree, Diana, 100%. Okay, girls, magbihis na tayo tapos mag-practice na. Naghihintay na si mascot ko doon. Honestly, naiinis na ako sa mascot mo na yan. Lagi niyang pinapaalala yung practice. Kitty, ano ba? Bakit nagagalit ka? 2 weeks kang hindi nag-practice, no? Hello, it's time to go back, girls. Okay, girls, tara na, mag-practice na tayo. Bunnies are the best!
bunnies are the best!
<laughs>
Alam mo, Zakat, kanina sa daan, may lumapit na girl sa akin maganda. Alam mo anong sabi niya? Ang gwapo-gwapo mo. Oh, wow. Eh ano naman sinabi mo sa kanya? Sabi ko sa kanya, oo, gwapo ako, pero may girlfriend na ako. Nakakatawa. Kahit isang beses, hindi pa nangyari sa akin yung ganyan. Dahil yan sa kulot mo, Zakat. Hindi nila type yung kulot mo. Hello, basketball players. O mascot, anong balita?
O mascot, anong balita?
Nasaan yung mga girls? So, mascot, anong gagawin mo mamayang gabi? Magpa-practice ka ng pom-pom dance parang ganito? Huwag nyo na nga akong pagtripan. Nagbibihis na yung mga girls. Papunta na sila dito. Okay, hihintayin namin sila. May sleepover kina Diana mamaya. Sana invited tayo. Sorry guys, kahit nga ako hindi invited eh.
Tayo.
Pang girls lang daw yung sleepover mamaya.
<laughs>
<laughs> Ikaw hindi invited. Kami, lagi kaming invited, no?
Hello, boys. Meron kaming little treats para sa inyo.
Zakat, nakita mo na? Mga girls talaga yung lumalapit sa akin.
Tingnan mo yung dala ko sa'yo. Kaamoy nito yung perfume ko. Eto oh.
Oo, Timur, nilapitan ka na naman ng girl.
Sakat, para sa'yo to, little present.
Oo, magiging masaya to. Parating na yung mga bunnies. Kung ako sa inyo, i-flash nyo na yung mga sarili nyo. Alam nyo na, yung mga fina-flash sa toilet, kayo yun. Kaya i-flash nyo na yung sarili nyo.
Ano?
Mascot, ano ba? Huwag kang bastos sa mga girls. Nagbibigay lang naman silang regalo eh. Maliit na bagay lang to, pero nice. Grabe, wala talaga akong masabi sa inyong basketballers. Sige na, umalis na kayo. May training pa kami ng mga bunnies.
So Timur, kukunin mo yung regalo ko sa'yo.
Okay, thank you. Ilalagay ko sa locker ko para bumango yung locker ko.
May sleepover kami sa bahay ngayon. Welcome kayong pumunta. Maraming popcorn tsaka horror movies.
Timur, ano nangyayari? Mukhang may pinaplano sila sa atin. Hi, Taya, Cindy, hindi nyo alam yung pinapasok nyo.
Hello everyone! Mascot, hinihintay nyo kami? Oo, sinusundan nyo ba kami, ha? Sa tingin ko, hindi kayo yung sinusundan nila, yung mga boyfriends nyo. Timur, Sakat, anong problema, ha?
Hi Diana, kumusta? Ang ganda mo.
Thank you, Timur. Ikaw rin. So, anong nangyayari dito? Sabihin mo sa akin. Sabihin nyo na.
Ipapaliwanag ko ang lahat.
At yung little toy na yan, kanino galing? Hindi galing sa akin yan. Binigay ko kay Sakat to at tinanggap niya. Ano? Sige, Timur, magpaliwanag ka. Anong nangyayari dito? Naghihintay ako.
Actually girls, si Taya at Cindy dapat ang magpaliwanag kung anong nangyayari dito ngayon.
Ang hindi ko ma-figure out, nilalandi ba nila yung mga basketball players? Sa tingin ko.
Diana, alam mo, I love you. Ikaw lang gusto ko. Hindi ko alam ba't pumunta yung mga yan dito eh. Ang weird ng amoy. Mangangamoy ito sa locker.
Diana, anong problema? Hindi ko ba pwedeng bigyan ng regalo si Timur, ha? Sa tingin ko, hindi naman yon bawal dito sa school.
Pwede ba
Alisin mo yung kamay mo sa boyfriend ko at bilisan mo. O gusto mo akong magalit, ha? Okay, Cindy and Taya, hindi kayo cheerleaders or basketball players, so wala kayong business dito sa gym. Umalis na kayo. Sakat, ipagtanggol mo kami.
Ano Cindy? Hindi pwede. Sa'yo na yan. Ayoko yung amoy. Sige, umalis na kayo.
Makinig kayo sa akin, Bunnies.
Hindi.
Kayo makinig sa akin, Cindy and Taya. I suggest pumunta kayo sa dressing room namin at kunin niyo yung mga kalat na iniwan niyo sa mirrors namin. Sino yung mga pangit?
Sin.
Sino yung mga chickens? Alam niyo, Taya and Cindy, ayaw namin ng showdown dito sa school. Pero you're in big trouble. Apat kami, dalawa lang kayo. Kaya pwede, wag niyo na kaming guluhin. Okay, Bunnies, mag-practice na kayo. Hindi namin kayo istorbohin. Well, gagantihan namin kayo. Gaganti kami. Timur, ano yon?
Diana, huwag ka na magselos. Alam mo namang ikaw lang yung kailangan ko eh. I love you. Kayo yung the best at hindi hindi namin kayo pagpapalit. Aha, talaga lang ha.
Mascot, ano yon?
Ha? Ah, wala akong sinabi. Tara, practice na tayo.
Makinig ka, Timur. Kapag nawala ako sa'yo, hindi ka na makakahanap ng mas maayos sa akin. So boys, mag-isip kayo ng mabuti.
Sin.
Boys, huwag niyong ipagpalit yung mga girls namin dahil lang sa dalawa na yan. May dalawa pang rats dito sa school.
Okay girls, naiintindihan na namin.
Naiintindihan na namin. Sana nga, girls, kunin niyo na yung pom-poms. Mag-practice na tayo. Bunny rules!
Bunny rules!
Bunnies are the best! Bunnies will win!
Nakatikim yung dalawa sa mga bunny. Kahit tayo eh, muntikan tayo mahuli. Zakat, anong mahuli? Eh wala naman tayong ginagawa eh. Sila yung lumapit sa atin, oh.
Victory!
Victory! Bunnies are the best!
Bunnies are the best! Bunnies are the best!
Bunnies are the best!
Victory!
Victory!
Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you in our next episodes. We promise, tatalunin namin yung mga rivals. Okay? I love you.
Bye!
Bye!
Bye!